Samahan niyo akong lutuin ang napakasarap at paborito ng lahat.
For this video, guys, adi kita amon pinakamahusay na kusina. Magluluto kita hin ampalaya. Tapos, para sa akon, ampalaya it aton sura yana.
Lagi, guys. Bukod nga yung buwan.
Nga nahaluan ta an mga hinarbat han aton bugto. Mga harbatera kita, guys. Kaya, adi kita. Adi kita magluluto-luto hin aton mga pinobre nga sura.
Adi kita, bibi.
Ay, kadi da. Naparayaw ka man. Mahulog ka ngani. Magluluto kita hin pinakamahusay.
Sugad.
An bibi, makuan ka lagi ba? Alin samukan ko nga batos. Siyempre, pwede naton ito mga papanakot, oh. Sige, okay, okay, okay. Pag-aram kay para maging chef ka sa mundo. Chef sa mundo. Diri nga nakikita. Kay siyempre, mahusay it am kusina. Light na light pa gud it am kusina ngadi. Pero sa ako nagdududulom. Color. Ani, bubutang ta na adi. Kay, oh, baga gingisa-gisa ta na an mga panakot. Ano? He, tagi. Kadtua ka ni Mangkol. Anay. Anay, niyan na la. Kay adto pa kani Mante. An, niyan na la ako't makadto. Kay ginhuram ni Ante Kati an akon 100. Adi, okay. Okay, ukayon ta na adi. Okay, ukayon ta. Gigiling-gilingan pa. Sige, kapag okay para. Oh, kita na gud. Adi kita ta pinakamahusay nga kusina. Oh, di ba? Amo ni mahusay nga kusina, ha, nga basta mga pobre ta. Hunay naman ito, bay. Kan Indong, para ba inin unggoy. Oh, tana gud, oh. Bulig-buligon kasi nga bata. Bis nga yatik, diri maaram pa. Gusto ko dihiya kinuan. Araman. Pag, siyempre, dito mag-iihay it aton pagkapagkuan kay ginpapakuan-kuan man la ini, ginpapagiling-giling. Charot. Ngahin, pagkatapos ito na aton ito hiya, iglulunod na liwat it aton ampalaya. An bitter, bitter na gulay. Ngan simple man la it pagluto talaga hit utan nga gulay. Madali la ito, easy cook la ito, kaya ngani nag-aaram adi hiya, tinutuan ko na ini. Maaram na hiya magprito, maaram na ikuan. Kay bata ngani or tawo ngani nga gusto mabaro, nagkikinita ka ito. Kay kumbaga diri masayon, diri makuri nga mga lutoon kay kuan man la ini, mga easy. Kuan na daw na ito, kuha la yun. Ito, ito pati adi pa. Ang ka naghuhuruot kita kay ang kamatadi kita mahusay sa kusina. Ay, I proud to be have a kusina. Kusina nga napakamaganda, napakamalinis. <laughs> Ay, napaka-beauty.
Adi balitaw, lulutuon ta na adi, mga kasangkay, ano.
Ibutang mo itong tubig.
Niyan na, di syempre, ginugasan ta na inin kuan, ang pinaka the best na pahugas. Lulutuan na liwat naton ta kuan, asawa ears. Kay syempre, mauli na naman. Para, syempre, amo gud ito ay pamilya daw nagluluto, kundi nag-iinom. Mag-iinom ngani, waray luto-luto. Kay syempre, na kuan ka, nalingkod ka. Di mo kinahanglan tumukdaw, nakadisturbo ito. Yana, kay waray man kita hilingaw yana, ano, so magluluto kita. Nanguan la na kita hin mga utanon kay sige na la kita hinin baga isda kun ano nga mga kuan, ug utan-utan na liwat kita. May kakulop, utan man gihapon an amon dagmay, an amon sura kakulop, yan ampalaya. Kanan mga bitter la ani kuan nga ulam it aton, pero marasa nga masustansya ini, guys, ha? Huwag kayong ano dyan. Huwag niyong i-judge yung aming pinakamagandang kusina. Okay, dito tayo nagluluto. Waray iba kay pinakamagandang sungo yan. Sungo yan, sungo, ha? Huwag kayong ano yun dyan siya sa akin dyan, ha? Kay ano to, guys? Ano ito basta pobre? Kami kay accept man namon maging pobre.
Kailangan maningkamot.
Di ba? Sing panak-anak kailangan maningkamot. Maningkamot gud ta kay paarte-arte ka, kay di ka riko. Aw, wow ka diha, wa kay kan-on. Wa kay sug-angan.
Ibutang na na, no? Muna eh.
Ano ka, kalma niyan pa ito, kay papakuanan ta pa adi. Kuha na nga itong tubig. Dali. Kay paghuman naton hini baga pagpakuan, papalambot-lambutin natin. Alang man panhugas. Ano ini? Pagkatapos ta hini baga pagkuan, guys, it aton, ano, tinak-ang. Papalambutin natin ng konti muna. Kay gintakluban ko na ito hiya. Siyempre, pag malambot na hiya, ano, ato na ito bubutang liwat hin tubig. Kung pabutang hin tubig, butang nato na liwat hin itlog. Waray na dapat arte-arte. Kay pagkaluto hini, pangaon na. Maraksot tak cellphone. Basta akon maraksot. Magbuot day mo. Muot ta ani. So, ada na an aton linuto nga bitter nga gulay. Bitter man sa inyong paningin, masarap pa rin. <laughs>